ng oh, mga amiga mga dito tayo sa anong mga Guadalupe Sababa to nang Guadalupe simbahan guys vlog vlog muna guys Gaganda bahay dito guys. Mga amig-amig ganda bahay nila dito. Eh. Sa likod nito mga bahay na to guys. Simbahan guys. Simbahan ng Guadalupe. Hmm. Mabas na yung araw guys. Ang init na. Pa ano na to kay uh, station. Yan Godelope Bridge. Ini Godelope Bridge. nag tayo guys kahit mainit ang panahon. Yan guys, Godelope. Thank you for watching guys. I'm in mean it guys. Get me beauty today. Thank you for watching.